Ay, naku buhay oh. Ang init sa loob ng truck. Hirap maging delivery. Walang makain. Saging lang. Saging lang ang may puso. Mag-rally na rin kaya ako para magkapera ako. Saging lang ang pagkain. Ang saging din daw sabi. Iwan. Mm. Hirap magkapera, pang scatter lang ayaw. Wala pang viewers. Amang magsishare ng buhay ng ganito. Tulog ka <coughs> sa loob ng truck. <coughs> Maingay, mainit. Putang ina, bakit kasi ako pinanganak na ganito eh. Sana naging mayaman na lang ako. Para hindi ganito yung buhay ko. Tapos pag mayaman naman ako, hindi ko na naman alam kung saan ko dadalhin yung mga pera. Dapat naging anak na lang ako ng presidente. Pero pag anak na rin ako ng presidente, may bodyguard ako, hindi ko alam, hindi ko magawa yung gusto kong gawin kasi daming bawal, isusumbo sa tatay kong presidente. Hmm. Dapat ibaba ang presyo ng alak. Yes. Kakainis na buhay to. Hmm? Mang eh. Ay mo kakabuhay ka. Alam mo, buhay to. Ah. Ah. Higa ko na lang. Maigi pa. Ay, naku buhay oh. Ang init sa loob ng truck. Hirap maging delivery. Walang makain. Saging lang. Saging lang ang may puso. Mag-rally na rin kaya ako para magkapera ako. Saging lang ang pagkain. Ang saging din daw sabi.
Iwan. Mm. Hirap magkapera, pang scatter lang, ayaw. Wala pang viewers. Amang magsishare ng buhay ng ganito. Tulog ka <coughs> sa loob ng truck. <coughs> Maingay, mainit. Putang ina, bakit kasi ako pinanganak na ganito eh. Sana naging mayaman na lang ako. Para hindi ganito yung buhay ko. Tapos pag mayaman naman ako, hindi ko na naman alam kung saan ko dadalhin yung mga pera. Dapat naging anak na lang ako ng presidente. Pero pag anak na rin ako ng presidente, may bodyguard ako, hindi ko alam, hindi ko magawa yung gusto kong gawin kasi daming bawal, isusumbo sa tatay kong presidente. Dapat ibaba ang presyo ng alak. Yes. Kakainis na buhay ito. Hmm? Mang eh. Ay mo nakabuhay ka. Alam mo, buhay ito. Ah. Ah. Higa ko na lang. Maigi pa.